Paano mo malalaman kung legit or fake yung C R ng motor na bibilin mo? Yo, ako nga pala si BosJULs at nagbabuy and sell ako ng mga motor. Sa video na to, papakita ko sa inyo kung paano ako tumingin ng C R ng motor ng mga binabuy and sell ko. So yan. Ganito yung itsura ng legit na C R or original na C R ng motor. Bibigyan ko kayo ng mga ilang tips na mga titignan nyo yung security features niya para malaman nyo kung legit or fake yung C R ng motor na bibili nyo. Let's go! So guys, pag hawak nyo na yung C R ng motor na bibili nyo, so da, ganyan yung itsura niya. So visual check nyo guys. So hawakan nyo. So dapat para siyang cardboard or sa madaling pagko-compare ko is para siyang cheque kung sino na sa inyo yung nakahawak ng cheque. Next, tignan nyo yung logo ng L T O. Dapat sobrang detailed niya, malinaw at hindi parang sinerox lang. So pati na rin tong nasa kabila yung D O T R, dapat detalyado at malinaw. Siyempre, pati letter ng Land Transportation Office, malinaw dapat yan. Next naman guys, tignan nyo yung serial number na yan, yung kulay pula na yan. So dapat siya naka-emboss or parang nakabakat. So usually dapat siya makakapa nyo siyang ganyan. No? Kinakapa siya. So nakabakat siya hanggang likod. So next naman, itong pinakailalim guys. So yan, kung, maki-, kung mapapansin nyo, para siyang, uh, lagari. Kasi pinagputulan siya guys. May karuktong yan. Next naman, itong guhit na to. Sa unang tingin, hindi mo mahalata na may nakasulat dyan. Pero kung titignan mo maigi at sinom mo, makikita mo may nakasulat dyan na maraming L T O. L T O, L T O, L T O, L T O. Ganon din sa may baba ng Certification of Registration. Meron diyang guhit na akala mo ay walang nakasulat. Pero kung isusum mo at titignan mong mabuti, mababasa mo ang L T O, L T O, L T O, L T O. So makikita mo lang yung security features na yon pag ganyang kalapit. Pero pag ganyang kalayo at nababasa mo yung L T O, L T O, malaki chance na peke yung C R na hawak mo. Dito naman sa may gross weight, sa may baba ng number ninety-two na yan, meron din dyan maliliit na letter na mababasa mo pag sinom mo. At itong tuldok na to sa may taas ng bay, unang tingin kala mo lang tuldok siya. Pero kapag sinom mo at tinignan mong mabuti, makikita mo ang detalyadong hugis bituin.
And lastly mga boss, ituturo ko sa inyo yung pinaka-importanting tools na lagi kong dala-dala every time na may kinukuha akong unit. So ito siya guys, yung aking U V light. Or sa madaling salita, yung aking pang-ilaw guys. Ito. So ano bang gamit nito? Tignan nyo. With these tools mga boss, makikita nyo yung mga hindi nakikita ng mata natin. So pag ginamitan mo ng U V light itong C R, makikita mo yung logo ng L T O na yan. Makikita nyo guys, nawawala siya pag hindi nakatapat yung U V light. Makikita nyo rin yung iba pa niyang security features. Katulad ng parang mga hibla ng buhok na yan at yung parang pirma na yan na nasa sulok. So sa kabila, mayroon ka rin makikitang pirma. Kung mapapansin nyo mga boss, para siyang pera. So kung may ganito kang tools, magagamit mo rin siya pan-detect kung legit or fake yung perang hawak mo. So pag meron kang tools na to, malaki yung chance na hindi ka na mapepeke. Idagdag mo pa yung mga natutunan mo sa video natin. So yun yung mga ilang tips na dapat yung tandaan pag hawak nyo na yung C R ng motor na bibili nyo. Share mo tong video natin sa tropa mong nagbabalak bumili ng second hand na motor. At huwag kalimutang mag-like and follow sa page natin para updated ka sa mga videos and tips kapag bibili ka ng second hand na motor. Ops, may motor ka ba? Check mo yung C R, baka hindi yan katulad ng napanood mo ngayon.